Hello mga kasarap! Katatapos lang po ng rush hour ng hapunan ng mga customer. Kaya na-check ulit ako sa cellphone ko ng mga notification kung meron akong mga na-receive na notification galing sa Facebook o kung meron akong message. Nung bigla na lang akong napansin na si Margarita parang tinatawag niya ako. Tiningnan ko kung ano yon. Nakita ko may hawak siyang pera. Sabi ko, saan galing yan? Nakita raw niya sa mesa. Sabi ko sa kanya, sige, iabot mo sa akin. Magkano ba yung kakong pera? Sabi niya, naiwanan na ikato sa mesa, sa table ng mga customer na kumain. Binilang ko yung pera, nakita ko dalawang one thousand, isang lumang one thousand, tsaka isang bagong one thousand na peso bill. Sabi ko, kailan niya naiwan? Sabi niya, ngayon lang daw, kaalis lang daw ng customer. Sabi ko, sige, akin na, antayin natin, baka mamaya bumalik yung customer. Walang identification yan, pero tandaan naman daw nila kung sino yung kumain doon. Sige ako, tingnan natin, baka ako mamaya bumalik sila kasi hanapin yung pera at kailanganin nila. Kaya nag-antay lang kami na may bumalik, maya-maya lang ay may bumalik nga. Tinanong ko lang si kuya ng mga ilang katanungan kasi wala namang identification na iwanan tungkol dun sa pera eh. two thousand na buo.
Oo. Dalawa.
Ano pong dalawang?
two thousand.
Bago po ba?
Ano po siya?
Luma?
Bago po ba? Luma?
Isang bago pa isang luma.
Isang bago, isang luma. Saan niyo po naiwang mesa? Okay.
Kami ko kumakain dito na una. Wala ko rin.
Meron po. Anong network po?
Ah, sige po kuya, titingnan natin ha kung isang bago at isang luma to. Tama.
Saan po?
Tapos.
Nakita po ng tindera namin.
Ano po pangalan niyo kuya?
Doon doon po. Doon doon.
John John.
Yun po yung nagbigay, yung tindera po namin.
Malaysia.
Valencia. Ah, sige kuya.
Hindi na lang dito, hindi na may inaano ng mga tindera pag may naiiwan.
Basta po may naiwanan, binabalik namin.
Hindi na lang dito.
Okay, sige po.
Salamat, kuya.
So yun lang mga kasarap. Bye-bye!